Mukha tayong bayabas. Oh, may hinog pa.
Oo.
Maliliit. Ayun, oh, sa taas. Sa taas nga lang. Ayun, nahinog. Maliit nga lang. Go. Ayun siya. Ito. Ito, wala na oh. Wala na bunga. Ay, hinog na oh. Kahit maliit, hinog na. Ito, meron pa dun oh.
Yan po. Yan po marami. Kaso hindi pa po mga hinog.
Mahilaw pa. Ayun oh, sa taas. Dito sa baba, bubot pa.
Kaso, ito po oh.
Ay.
Malaki na din po.
Ito. Hinog. Panlambot naman. Ito pa oh. Ayun, bayabas. Maliliit.
Oo, malaki oh.
Saan pa? Eh, ano? Ito oh.
Kaya rin. Sabi ko.
Hulog ka dyan.
Ano pala.
Kaya naman yata oh. Tatalunin ko. Yeah. Ito. Ito na. Kuha ko na.
Tingnan ko naman.
Ayan, nakuha na natin bayabas. Yeah.
Oo. Halos na lang naman.
Mahulog ka dyan.
Halos lahat mo po dito sa taas mo.
Ayun oh, yung hinog. Dami. Ito pa. Ayun pa oh. Ito pa oh. Ayun.
Ito po.
Tatlo.
Ang lumag.
Ang dami ano.
Tapos,
Dito pa lang maraming ano. Bayabas. Eh.
Eh, marami na kaming nakuhang bayabas.
Ayun pa din po.
Ayan, dami.
Dami, meron po pala dito.
Dami ano. Dito pa pala. Wala tayong lalagyan.
Damit po.
Ito na lang.
Ito.
Meron?
Dami. Sama-sama.
Hindi kuha mo yan. Ayan na.
Ano po yan?
Na?
Okay na po.
Tama na.
Huh?
Ayan na. Marami na kami nakuha. Medyo maliliit siya. Pero hinog na. Kaya.